Pa, Game and George. Mangan tayo!
Mangan tayo!
Mangan tayo! Hello po mga ka-dragon! Ayan, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ayan, hulaan niyo kung nasa tayo guys. Kung kaninong kubo ba ito.
Panibago.
Trespassing kami, wala yung may-ari.
Panibagong kubo.
Ayan, ito yung ano, bagong kubo ni Kuya Dan. O, di ba? Ang cute.
Napunda na.
Hmm.
Inuna na si Terso.
Ayan o. Inaantay namin si Kuya Dan kasi tutulungan namin siyang magtanim ng kamote. Kasi hindi siya natapos kahapon. So, kailangan natin siyang tulungan para matapos na at para magawa niya na rin yung, matapos niya na rin yung C R dun sa atin. Sa bukid.
Para yung
Pasensya na guys, ang ingay ng aso. Ah, ayan mga ka-dragon, dito tayo sa ilalim ng puno ng kamatsili. Ang cute. Tambayan daw ni J D pag nandito sa ano, bukid. Ang cute ng kanyang lutuan, oh.
Kuya Dan, nagluto na kami.
Kumukuha pa ng galay si Kuya Dan kay kinulang yung ano, tina, yung pangtanim na kamote. Ito yung nataniman niya kahapon, sila ni Ate Unsang. So yun ang tatapusin natin yung kabila. Buti na lang guys, ano, medyo makulimlim.
Ako na lang taga-abot kay taga-tanim. Hindi naman tayo dito magtanim. Ano? Fernando, ikaw magtanim eh. Kami taga-abot.
Yan, maglaga na tayo ng meriendang kamote.
Puro, puro mat adda siding na.
Uy, kanya mi din mo mo.
Bat, puro bato langag, bato ka lang. Ano yan? Bato langag?
Ito lang ag
Bato langag.
Hindi mo.
Nalilito ba ka? Bato lang, bato ka lang.
matok ko lang.
Yung sa may, kung yung batok ka lang eh, yung sa may manok.
Oh, mo na ako mo na ako.
Data ni!
Ma, ano dito guys, oh, masarap matulog, mahangin.
Nakapantalaw.
Na!
<laughs> Tingin ka, ante.
Sabi ko sa'yo eh.
Panay ang Jule, mabigisina mo nga raon.
Puro gas.
Panay mo balik itong gagayam. Na! Ati timadi kung kuna laki de.
Oo.
Panay sira guys, wala akong makain guys.
Kaya pala ano,
Magmangga ka na lang, ante, oh.
Gutom pa naman ako.
Kaaga-aga mangga.
mag-alas diyes na.
Ha?
Nagbayagbat ni George.
One. Nagutom na yung mga trabahante niya.
Ni George Dan.
Di nang mamungumay pala.
Ang ganda ng view guys. Kitang-kita mo dito sa kubo ni Kuya Dan ang bundok ng Tralala.
Kakano ko.
Lumabas na tuloy si Haring Araw. Kadalang man ng tanim niya oh.
Kurang ng Tagalog.
Nga road.
Bigla pagalampitan to ay mula uwi ano. Damo iti daming takwa mula damo. Umamot na sila.
Kapupudutan.
Just pasado sa. Ako taga-abot sa inyo, George. Para, pwede pa yan.
Kapag nakita yung tanim niyo, hindi ganyan!
Ako na mag-abot. Sa kanal?
Dito, dito muna tayo sa diretso.
Dito eh. Dito hindi na?
Malapit na sa
Dito pa eh. Ante na.
Ba't yun kalalayo? Eh, pakulang ah. Kulang nga.
Takulang na.
Tinanggal nila yun ko. Kasi ah, baka mabigtan pa ko. Ati pa lang sa kwan.
Siya na mag-adjust eh. Dito ka na, ante oh. Para hindi ka mahirapan. Tigi isang kuwan.
Ba't di ba nakahigante?
Magbati mo ta pan gabura mo.
Magtanim ka na rin, ante.
Hmm, bunong ka na.
Oo na. Nag-auray nga ako.
Yung kita mo tanya sa ligulang ron.
Siya na mag-adjust eh.
Huwag na ito. Baka mala, ba't yun ba? Kala naman may baka kulang itong kwan.
Saan pasing na mag-adjust?
Nagdayo lang.
Ang magtanim ay di biro.
Asidag. Kita di mula na.
Maghapon na makayuko.
Kurang ati mula na.
Di ka na.
Ayun guys, tapos na kami magtanim ng kamote. O, diba, ang bilis lang. Uh, isang oras lang din.
Kamote, nagkuha naman ng kamote ngayon.
Nagtanim ng kamote. Siyempre, ulam natin, talbos ng kamote. Hindi tayo ang takaw. Manghingi tayo dito sa kapatid ni Auntie Pasing. Sarap yan, sawsaw sa bagoong. Dami, George. Ay, sawsaw lang to guys sa bagoong na may laso na po. Ay, masarap yung gawa ng Telegaya. Gusto niya pag gano'n na yung inaano niya sa may paminta.
Isang araw, ulam din ganito.
Laban na to guys. Pag gantong ulam.
Wow. Ano, wala kaming ulam kahit kuwan, nagtalbos ako ah. Kuraos na. Ay, ginapagtalbos na sila ah.
Ito guys yung sibuyas ni Ate Greta. Telegaya, nakaluto ka na?
Ano, Diyos ko Lord, Diyos George.
Mangga George. Takman. Pa, gimasin George.
Hmm. Yung tinanim namin nagbunga agad.
Karampitig ang kagkatawa.
Yan, merienda tayo mga ka-dragon.
Magmerienda tayo guys. Uh, magmerienda tayo guys ng kamote.
Ay.
At may bisita kaming
Ay, mas, eh, masustansya po itong kamuting ito.
Sino ang inyong bisita?
Kain po tayo lahat.
D F W.
Ay.
Friend ko po ito.
Kain po tayo lahat, ma'am.
<laughs> Kabady ko.
Kain po tayo
<laughs>
<laughs> Siya
lahat.
Merienda tayo kamote.
po yung siya po yung nanay ni Boy Pogi.
Kasarap mo?
Ay!
Eh.
<laughs> Classmate mo, di ba, ante?
<laughs> Ay.
Best friend mo?
Oh, best friend kami, ka-classmate kami nung elementary kami po.
Oo. Oo.
Hmm.
Hanggang ngayon, mag-best friend kami.
Hanggang ngayon.
<laughs> Hindi nagbago.
Nangunguha nga tayo ng bayabas noon. <laughs>
<laughs> Hindi mo maliplipatan.
Ah, di malipatan, atay. Sabok-sabok ko yung, ganito ko yung bayabas, oh.
Oo.
Ano ito?
Lagay namin dito sa damit namin.
Dito?
<laughs> Tali, tali.
No. <laughs>
<laughs>
And guys, pamerienda na Ate Greta. Ice cream yummy.
Pamerienda sa aming nagtanim na.
Kabilis man pala, ante, no?
Kaya nga, ice cream.
Kung nalaman mo yung teknika ni Kuya Dan, di mas mabilis.
Teknika ni Kuya Dan.
Wala ko.
Ano daw, tanim daw ng sadot, sabi ng Ate Ligaya.
Nakatayo na may tungkod. <laughs>
Ano nga, di may kuwadyo yun.
Oh, kap.
Di may mula.
Ayan, may bisita kami.
Chocolate po tayo. Ano, ice cream sa?
Mm.
Yaman pa kini ako. Papanakidiyan na adi kong Arnold. Tanda mo maminsan nga nangalam mo ti ice kastoy da. Umikan na.
Mangga pa more. Walang kamatayang mangga. Katapos ang mangga.
Hanggat may bunga, tuloy.
Tuloy ang ligaya.
Siyempre, pag naubos na yun, mamimiss na naman natin.
Ang painanon sa nagudaw.
Bo, anong dala mo guys?
Parang wala man. Kape.
Kape.
Hmm.
Kape sa tag-init.
Kape, guys. Ano yan? Paminta? Barbaro ah. Bilihan ko nga ng plato dito.
Hmm, sarap po ng hangin.
Naugasan mo na ito, Tita?
Pauge, Masan George.
Madipay.
Galing man sa'yo.
Bagoong pa lang yan.
Hmm? Hindi mo lang buya.
Po, sarap po. Mm. Lamon na naman to. Laban na naman to.
Kahapon, dalawa lang kami nagkain dito, kadami namin nakain.
Oh? Diba? Kamuti lang yan, pero wag niyong nilalang lang yan. Ay, taob yan.
Adi mula ming kamote ito, dagok nan.
Hindi kanya nagadugo na mangludi lagi ibaw.
Sinabi mo pa rin yun nag-
Katagal ko nang di nagkain ng ganito.
Hmm?
Nagtatababay
Ako
Simula nung niluto mo,
na.
nakakuha doon kay tayo.
ante.
Ha?
Simula yung niluto mo nung sa kubo, katagal-tagal na yun, di ba?
Di ba na eh?
Yung dito rin natin kinuha yon.
Pag tag-ulan kasi masarap mag-ulam ng mga ganyan.
Diyan ka Uncle Rene.
Oo. Kaya nagtanim ko eh.
Pinalo niyo sana dyan yung mangga, ganyan nyo.
Oo, B J, halo mo.
Kas, oh,
Maninipis lang at makagat me.
Manipis lang.
kas kada kamates.
Direksyon na yun.
Kamatis pa.
Tada, kikita dan.
Oh!
Di isang sandukan na lang.
Ibabaw mo di. Yung sibuyas.
Magkita lang, magkita naman din sila yan sa may loob ng tiyan mo kung kwan. Di isang labasan mo lang.
Eh ano, manibalon mo.
Wan, damdam ka di.
Kurang ati bagong na.
Iganto ko lahat.
Mm. Para dampot na lang ng dampot.
Ina.
Yung nanay nung atay ko ay.
Ayan guys, iniihaw na daing. Pag wala kang mantika, pwede nang ihaw.
Pinad pinadapang daing.
Mapagkamalan mo ng uling yan pag napabayaan mo.
Ay, talaga eh. Yung tinapa, ginaano yon.
Dati.
Pau.
Sugap ka mo. Wow.
Adama na, ne. An ano to guys? Kamote overload. Talbos ng kamote overload.
Ano-ano lang sinabi ni ano dyan na, Diwata.
Nako, salad. Kamuting salad.
Yung tabako ko yan, mapayatan mo.
Hmm.
Ayun tayo kaluban ta tayo tanaw mo
Hindi man
Tama nang
dito.
malat.
tayo man.
Ako tabako na payatan mo.
Hmm, ate, ito pinagkita.
Pa, nagkukulay-kulayan ng mga plato. <laughs>
Maganda nga o sa video, makulay.
Makulay ang buhay.
Kala mo nante. Baka punuin mo manan.
Dami na rin itong kanin ko na.
Natumba na yung tubig ko.
Baw?
Baw.
Matumba, maibaw.
Baw? <laughs> Pakwa na.
Yung tubig ko matumba.
Ah, kadami ito.
Nay, mm, ako, pasa mo mamaya dito. Pag kung ay sobra. Mm, kararagdan.
Mamaya ka na mag-step pa.
Salamat po, Ama, sa biyayang ito. Masilbing lakas namin katawan magamit sa patuloy na paglilingkod sa ngalan ni Jesus.
Opo. Opo.
Amen.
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 Mangan
Kain ka.
Mangan tayo!
tayo!
Mangan tayo, apo.
Ay, na Apo George.
Siyempre, ibang kubo naman to. Kaya, <laughs>
Ito yung pa...
Dito ako, hindi ako sanay dyan.
ensaladang kamote.
Ensalada.
Blessing.
Ayun pala yun, ensalada.
Ensalada. Ang sarap. Dito muna ako sa hipon ng tipasin.
Sarap.
Hindi na sun, July.
Anim yan daing na yan, ah.
Hmm.
Ay, may, wala, wala magdubla eh.
<laughs> Anim na.
Ang ang tabaw mo ka?
Wala.
Ay, nasa.
Hindi ito yung gasan pagbubuwan, no?
Asan na yung hugasan?
Hindi, dati yung nagdakal.
Daw kala mo, napagod talaga eh.
Hindi mo bang
Ala, kalahati hektarya din yung tinaniman namin. <laughs> Kalahati.
Oh, mantika to.
Kunak manan.
Sabi ko mamayang hapon namin itanim.
Pag kami ti kalapawa, namula, kumuha Ga na.
Nakaroon na kami lahat-lahat eh.
Sabi ko may tao pala dyan sa kubo. Sabi ko kay Karine, sigaw ng sigaw sila dyan.
Sa Tiligaya, sigaw ng sigaw
Sabi niya.
Nag nagdance ang Uncle Jerry, tinanong namin, doon nagagala.
sa'yo.
Malak tayo nakatulog.
Nagaduna ka. Agbinta kami kamote, puro mo balik mo.
Kinuha nila yung balik.
Pinulot nila dyan, oh. <laughs>
Kinuha nila yung kamote na dyan sa silong.
Gana na tayo sa amin, gano'n.
Sabi niya, oh, wag mo na ituloy yan.
Hindi.
Huwag na to, sabi ng Tiligaya.
Hindi na nga. Hindi na nga laga.
Pulot na ito, di pala yung biligaya eh.
Mm, kasarap.
Nagkararag ka man, nagkararag talaga rudo. <laughs>
Ala. Patikim nga to, oh.
Sarap, sausaw suka.
Ele.
Wala daw mag-uli, wala daw magdoble kaya tigisa.
Masarap din pala yung suka na ano eh. Lagyan mo lang ng bawang at saka sili. Kaya ayaw ni Balong to.
Yung papa.
Mm-mm. Lagyan mo ng kunting asukal.
Masarap.
Matimtiman dati ko.
Ganyan ko lang din sa usahan nila. Kathleen pag ano, nag-uulam sila ng
Yan. Daing.
ng ganyan, oh, sugpo. Ito.
Matabang pinag-goong.
Tama lang kasi puro pan tayo. Ikwan mo na lang dyan sa kwan.
Sausawan mo. Sausawan mo ng daing.
Mm.
Mm, tingnan ko lang di bintana.
Sabayan mo ng daing.
Sarap yung daing.
Kahapon nilagang talong.
Dita?
Masarap nga.
Hmm.
Puro nilaga.
Kaya ko sa bahay niyo yun. Na may mangga.
Hindi ka man pwedeng magprito, wala man pagprituhan.
Ubos ay yung ano, kamote.
Napoy na nagadaw.
Mm. Ubos ko yata itong kanin ko diyan. Sila, nakain ko yata yung sili.
Mm. Okay.
Hindi ko na nga nakita.
O baka yung isa.
Kunti lang, ante.
Oh.
Meron pa ako ha. Baka ikwan mo sa akin.
Yun lang, oh, yung tukol lang.
Mm.
Kunti lang, kunti lang sa akin, kunti.
Anghang nga. Ito manghang din oh.
Hindi pa naubos na eh. Nagadaw ko siya.
Ubod pa yun.
Hindi na maubos yung kamote.
Akin, walang tapon eh, oh. Pati yung kahoy niya, kinain ko.
Nagdaan, nagdaan si Paritong dito kapon. Anong ulam mo, pre? Kuha ka ng talong, oh. Nagatigas na lang man, sabi niya. Tanim niya lang nung ano yon, kinulang yung punla niya ng sibuyas.
Hmm? Inubos ko ang kanin.
Na, bawalan pa kami ng tipasin kanina, ginapigilan niya sa kamote. Nagadaw, maditay, may ibitan. Gayam siya, nauma na sa kanila.
Kunti-kunti pa.
Tama lang ako.
Sabi ko eh, kaya nga, himala, ngayon ka lang, ngayon ka nag, ano, ngayon ka lang
Tama lang na sa garay.
Ay, karasida, mga hindi balay <laughs> kasalaman niya balay.
nagbawal-bawal. So gayam siya.
Idamay na ka.
Sabi ko, naante, matagal na akong hindi nakakain ng ganito, kaya, wow.
Ako nung nakarang araw.
Marami sanang talbos dun sa paritong na yan, naubos ng kambing. Pagbintangan niya pang tao <laughs> kung sinong nagkakatalbos daw. Sabi ko, kambing, lagi dyan pagtangali.
Kambing niya.
Kambing ni Manuson.
Taob guys.
Busog tao man ay.
Laga ko ulit mamayang hapon niya, napunan ko.
Iba talaga pag nag- nagkakain ka sa ganito, eh, no? Iba yung gana. Pag sa bahay lang.
Kaysa sa bahay lang.
Mm-hmm.
Di ba kayo nakitang
Di balay ka mga kasaan ka balay.
Iba yung gana sa bukid magkain.
Nung di ka mabising mabising. Nung di ka mabising mabising, uli di ka magman di balay.
Ay, magkakape ka lang.
Next mangga.
Oo.
Uy, inom mo ng tubig.
Yung pansit, oh, kainin nyo.
Ayun guys, merienda ulit.
Merindahan na naman.
Pagkagising, kamote ulit.
Hindi na mamatay yung kalan ah.
Second batch.
<laughs> Walang patay yung kalan.
Panibagong laga to.
Hindi ko pinulot yung mga pang ano mo.
Kabilis mag kabilis maglaga yung pan mo, Kuya Dan.
Mamaya mga ka-dragon, pupunta kami ng bukid, magdidilig kami.
Sa kabilang kubo.